Hi vlog, welcome to my guys. Oh, sorry. Hi vlog, welcome to my guys. Ay, hi vlog. Hi guys, ay murag amaw. Laag ko eh, murag amaw. Huy, naay kuan pato. May dalawang bibi naglangoy-langoy. Oh, bibi ba na or bibi or saan ni siya? Ang langoy ba? May imong langoy. Oh, unsa ka naman. Ako na nang nagtipok dito ba? Dito, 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 dapit. Malaag ta. Laag ta, laag. May tulay diri gihimong bago. Gihimong bagong tulay diri, diri ta makiagi. Brand new pa man siguro nga tulay. Oh. Diri ta makiagi sa ilang tulay. Alright, mga lakaw na ta, mga laag ta sa baybay kay magpahangin. Iga man pud. Laag na mi. Uy, kahabog ba yung tulayan eh. Uy, hinay, hupya. Hinay, hinay lang. Hinay, hinay lang. Gituyo man nila kuan. Oh, mga bibi. Kahabog pa yung tulaya eh. <laughs> Oh, uyog, uyog. Oh. <laughs> Grabe yung tulay, habog sa tanan. Ah, mga laag na ta. Hmm. Talaga ko da. Laag. Ito, sana. Kadag ko ba sa dagom ay oh. Pwede na maulan ba? Hmm? Awa. Eh, dako ang dagom na oh. Ulan na dito sa tabok. Dako yung dagom nga kuan ulan. Diri dapit nga side ulan na oh. May dagom nga dako is tanan. Kaulan na hapit diri sa kuan mo ah. Dito sa tabok kaulan na sa tabok. Dako yung dagom. <clears throat> Nagta dito sa unahan kay ano kung silang gibuhat. Ito na basketball game wala man. Laag, laag lang, laag, laag lang, laag, laag lang, oh, laag lang, okay. Bye bye didto nga side. Nindot siya didto nga side oh. Dito sa tabok kay gakuan ga dag-om, dagko yung dag-om sa tabok. Gaulan na ditong dapita. Bunok ng ulan.
Naa ta diri sa baybayon kay magsuroy-suroy. Pero sa tawag ani, okay mo nanagat, feeling ako. Wala lang, suroy-suroy lang. <clears throat> Nga nangandam na ang mga mananagat kay mga lawod na sila unyang mga sugod mga hapon na kayo, mga padulong gabi. Tapos suroy-suroy na dito sa unahan unsay naa didto. Suroy-suroy ko unsay naa didto. Wala, mingaw pa man. Unsa na oras sa diron? 5:30 PM. Tang kuan na ron, ting lawod na sa mga ting andam na sa mga mananagat kay padulong sila lawod. Ariana oh. Ting andam na para mga ato nagload. So, balik na tag suray. Napag yung puzzle. Sorry, sorry lang. Laag, laag lang. Sorry, sorry lang. Laag, laag lang. Nakadungog mo ang tingoga, murag gaulan na dito sa unahan ba? Ay, sagdagan ang ulan diri ha. Oh. Gaulan na dito sa unahan. Sumudagan ning ulan diri. Hino wala pa kay dagom diri sa unahan. Murag dito ra gaulan. Bati nang tingog sa ulan. Diri dapit nga side kay wala. Wala. Murag gaulan sa unahan. May dapit kay wala. Uy, kidlat yun ah. Wala gaulan dito sa unahan, gaulan no. Diri kay wala. Kita na kuha ka. Gaulan dito sa unahan. Di kay wala. Oh, ugat ang balas oh. Gaulan?
Hi guys, welcome to my
Ah, lapit, lapit.
Shout out Gerald Danyo.
Kana mo na?
Ug ni Kwan Louis Ituis. Ug Lian RTG. Ulit kayo.
Ah, lapit ang ulan. Kana ulan ha, ulan ha, ulan ha. Ano ba kana kanang gapag dito?
Wala na niya, sa kuan sa dapit lapasan TYZ.
O kanang gapag ba? Ulan ha?
TYZ.
Ulan to kang gapag. Diri na kay wala ga ulan no.
Kailangan ng kwan TikTok.
Border diri sa ulan.
Gapos og kuan.
Uli na ko oy. Basta gaulan dito sa unahan, dag na border ang ulan. Diri kay wala kaabot.
Ya, pila pa viewers niya?
Thousands. Tanaw ka?
Mga 5K.
Oh, abot. Kita ta ka. Ay, mandagan na kuno ang ulan diri. Dayon murag talitay nagsugod diri padulong na diri ang ulan. Oh my God. Murag talitay na gyud. Oh, may talitay na. Dagan. <laughs> Talitay na padulong na diri ang ulan. Murag ama. Dagko kay lusok ang ulan. <clears throat> Ay, naku po. Maulan na gyud. Dagan pang ulan. Ah, nanguli isa oh. <laughs> Padulong ang ulan diri. Oh, uli na ta. Nagaulan. <laughs> Bye bye.